May kan siguro to, may similya siguro to ng bangus dito. Kaya te, pinagpipistahan na naman nila eh. Naglakad-lakad. Dito na lang tayo siguro ah. Ah, sige, doon sa unahan. Yun oh. Aw. Yun eh. Ano? Sapsap? Sumarakot? Ah, basayan. Te, din doon kuan mo. Ah, nadara doon? Ah. Yan, mga hipon daw yung huli ni tatay dyan oh, sa kuan niya, sa trap niya na, na yan oh. Fish trap niya. Yan oh. <laughs> Nag-init naman ko ng tubig oh. Para magkape kami ni Amigo Tonyo. Yan, oh, di ba? <laughs> Ito yung cup natin. Ayan. <laughs> Dito sa lumang C R po tayo nagkuha na, pasensya na po kayo. Pero hindi na po ito ginagamit ha. Naabot na po ito ng tubig dagat. Ayan oh. Ayan, dito po tayo. <laughs> Para hindi masyadong mahangin. Ayan. Ito yung gagamitin natin. <laughs> Nag-init na po tayo ng tubig. Mamaya pangsilid ko yan sa pla- plastic yung mga gamit ko para makuha natin. Ma... Ano ba yan? Sandali po ah. Para masidlan ko mamaya ng alimasag dyan. Oh. Yan, diba? May kape rin tayo. Ayan. <laughs> Miss Kape, baka naman. <laughs> Oh, diba? Para hindi masyadong mahangin. <laughs> Ito yung kwan ko, yung bagong eh, initan ng tubig. Ayan, pangdalhin natin ito mamaya itong mga plastic na to. Oh, diba? May kape na kami, may pandesal. <laughs> Lumang banyo po ito. Pero matagal nang hindi nagagamit, mga sampung taon na siguro, mahigit. Ayan. Hintayin na lang natin na kumulo yung tubig para makapagkape kami ni Tonyo. <laughs> Di ba? Dito tayo. Oh yeah. Yan oh. <laughs> Oh, may mga nagsidatingan oh. Maliligo yan sila. <laughs> Yan si Tonyo. Gumagawa. <laughs> Wee, may kape kami ni Tonyo. Maganda tong nabili nung pinabili ko sa kwan ko, pina-order ko kasi may wind kwan siya, may pangharang sa hangin. Yan. <laughs> Diba? Ganda. Tapos separate na yung kwan niya, yung ano ba yan, yung tangke niya. Diba? <laughs> Ayan. <laughs> Para makapagkape kami. <laughs> Yun. Lawak yung hibasan eh. Mamaya pupunta tayo doon kay Junald at eh, bibili ng pan, ng alimasag. Yan. <laughs> Yan yung motor sa taas. Gawa-gawa lang siya ng video dyan ah. Yan. Ayun o, galing na yan sila sa mga punot siguro. Ayun o, may tao pa sa punot oh. Punot tawag dito sa amin eh. Mga hipon yung kuha nila, kuha. Mga native na hipon, hindi yung mga putian, no, kundi mga native yung ano ba tawag dyan sa inyo. Basta sa amin dito balaskugay. Yan. Oh yeah, lapit na yan. Bilis lang yan. <laughs> Di ba? Galing ah. Ganda ng ano yan, ganda ng bagong kuan ko. Ng bagong burner. Yan, sandali lang po mga busing ha. Baka sa, sa cellphone tayo gagamit, okay? Sandali lang. Yan, cellphone muna tayo no, para mas kuan, mas mala malaki yung makikita nyo. <laughs> Malaki yung background, hindi yung ako, ito. Yan. Diba? Ganda no? Malapad yung hibas. Yan si amigo Tonyo, nagbablog oh. Paisa na. <laughs> Nabiglaan ko ng pag-zoom kaya't nawala sa frame. Yan. Sige, mag-vlog ka dyan, Tonyo. Maganda sana maglakad-lakad doon mamaya, pero depende na lang yan mamaya ah. Dito na lang muna tayo ah. Kasi pupunta pa kami doon mamaya sa kabila, no. Sa pangalawang video ko na po yan, no. Papagpapunta natin mamaya kay Junald at pagbili ng alimasag. Yan, di ba? Ganda. Uy! Uy, nakapaano naman tayo. <laughs> Thumbnail. Screenshot. <laughs> Ah, dito, dito. Yan, para kasama sila Tonyo. Yan. Amigo Tonyo. Yan.
<laughs> Diba? Balikan natin yung iniinit natin ng tubig para makapagkape na kami. May pandesal na rin tayo, di ba? Hindi, si ay, Kwan kasi, si Pototan Vlog, may ginagawa yan kagabi pero hindi niya natapos daw. Siguro napagod kaya di tinanghali. Ayan oh, kumukulo na tinanghali. Ito, kumukulo na. Yun oh. Yan, sandali lang po mga busing ah. Yan, sandali lang po mga busing at eh, kumukulo na. Antayin ko lang. Yan. <laughs> O, di ba? Tapos, dini yung kape namin. Oh. O, di ba? Pang-outing lang. Yun oh, may kape na kami oh. <laughs> Wee! Ayan. Tapos, may pandesal pa tayo dyan. O, di ba? Para kung may dumating man mamaya na kaibigan natin na magkape, may tubig pa naman ako dyan. May baso na extra, may kape na extra. Di ba? Pag may mga dumating na uh, mga kaibigan. <laughs> Sandali, plastic na to. Dalhin natin yan mamaya yung mga basura natin. <laughs> Mamaya ko natanggalin yung pan. Pag wala na talagang pan. Pag just in case na hindi na talaga, no? Hindi pa naman ako nawala ng pag-asa na maka-apas si Insan, no? Pero pag hindi talaga, yun na iligpit ko na po ito. Tapos i-plastic na lang, no? Kasi dyan mamaya sa box natin, dyan ko ilalagay yung pan, yung alimasag na mabibili ko. Okay, sandali lang po, lilipat tayo doon mga busing, ha. Yan. Diyan muna kayo, ha. Sandali lang po. Wow. Init. <laughs> Yo. Yan. <laughs> Yan o, may pandesal. May pandesal at saka kape. Muntik pang ma uh, tapon yung pandi kape ko. Hmm. Kape-kape po kayo mga busing.
Habang nag-enjoy, nagre-release ng negative energy, nagkakape, pandesal. Oh, sarap. Kape is life. Ito na. Ito. Sinilas mo. Apat na sinilas mo ito. Apat na sinilas mo mga ilaw to.
This is it, pansit. Dili mo kada? Diyan?
Diyan ako sa dalom.
Uy.
Kape po kayo dyan, mga busing. Ay, napakasarap magkape sa tabing dagat.
Yun, this is it, pansit. So, kape tayo. Tikman natin tong uh, kape ni amigo natin ng D J Mix Vlog to. Wow!
May ibon no, sandali ah.
Yan, ano. Yun. Oh. Good.
No, malis na.
Wow, sarap talaga ng kape. Ano to, kape puro kung kape three in one?
Original nga three in one. <clears throat> Muna kayo dyan mga busing.
Original. And then sabayan. Balik. Oy, good morning, good morning. Kape tayo. <laughs> Ang ano, ang pandesal na binili ni ano ni amigo D J Mix Vlog. Sarap. You dunk it and lick it.
Ah. Grabe kasarap. Ay! Kape ka? Ah! <laughs> Kapang kape kami dia. Timing ay nagdara ko ka na. Pag wala gid tapos para may, may, may plastic ko na lang yung mga gamit. Para mamaya eh kuha na lang, dito na lang yung alimasag. Yeah. Ano yan, hindi na makakapunta si Kapitan. Kami na lang. Diba? Para mamaya, kahit na nasa motor ko lang ito bitbitin, okay na. Yung alimasag lang dito para hindi masakit sa paa. Ayan. Saka itong tubig na to. Ayan, diba? <laughs> Yan, sandali lang po mga bossing ha. Para hindi masyadong kuhan. Ayan. Para clip by clip. Madali i-edit. Eh pag dire-diretso kasi minsan hindi ko makita yung mga dead spot na dapat putulin. Pag dire-diretso, mahaba. Mas maganda yung putol, yung clip by clip. Para yung mga dead spot, no, pwede makat ka agad. Kape-kape kami dito ya. May kundi ito, oh. Marami ng tao yan dito.
Uh-huh. Araw ng linggo ngayon eh. Sarap mag-relax dito eh. Napakaganda ng pan, ng lugar. Nakaka-relax. Aray. Tapos may pandesal pa, di ba? Yung kanlaon, no. Kaso mausok sa bata, ma, kuan eh, maulap yung taas niya eh. Hmm. Tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy pa rin yung pagbuga niya ng usok eh. Tapos nung nakaraang araw, asupre ata yung kuan niya eh, inilabas niya eh. Hmm, yung ibon. Eh. Naghanap ng makain. Ganda, no? Yung Tonyo. Nagmumuni-muni sa mga video niya. <laughs> Grabe, ang ganda. Napaka-relaxing talaga. May mga nangsisisi doon, no. Ayan. Yan, no, nag-P M si Pakasin San. Sana daw kami, baka akuan siya, susunod siya. Sana.
Sana makasunod. Eh, eh kaso mahina yung signal dito, hindi ako makasend sa kanya. Eh, sinabihan ko lang dito kami sa dagat. Yan. Dito ako sa gitna. Pumapagitna. <laughs> Para maka, makahanap ako ng signal dito, masend yung message ko sa kanya. Yan. O, diba? Sandali po ah, mag-send ulit ako. Inaayos nila kuya yung kanila. Oh. Yan, one hundred eighty thousand, no, yung kapital nila diyan hanggang doon, no. Yan. Grabe, no. Pero pag tuloy-tuloy, basta wala lang bagyo, pag tuloy-tuloy, mabawi naman nila agad. Mabawi nila yan. Marami ang kuha, eh, isda, alimasag, hipon. Yan. No, di ba? <laughs> Doon si amigo Tonyo sa taas. May kinakausap. May ibon, no. Saan ka na? Ayan, oh. Ayan. Tagak. Hmm. Susunod siguro sinsan eh. Napakaganda ng bundok ng Banate, oh. Abiho na yan dyan. Ayan, oh. Kitang-kita eh. Ayan. Kitang-kita eh. Ah, grabe. Tama yan, mamaya, mamaya konti doon tayo kila Junal pupunta. Ang kapal ng ulap dito eh, oh. Sa pinagsikatan ng araw, oh. Ayan. Dito na tayo sa gitna pero hindi pa rin na-send yung kuan ko eh. Yung message ko kay Insan, akyat siguro tayo doon kay Tonyo eh. Kumbaga yung kuan, yung signal dito sa taas eh. <laughs> Nasa baba tayo. Kaya't balik tayo doon at akyat muna sa kalsada nang makasend ako kay Insan. Ay nako. Napaka-relaxing talaga pag dito ka ah. Basta pag ganito lang yung sitwasyon ng dagat, napaka-relaxing, hindi yung kuan, hindi yung may bagyo, no? Kasi pag may bagyo, sigurado yan, sira yung kanila dito. Panghanap buhay. Sira yung araw.
Grabe naman to, kanina pa to tumatagas oh. Umaagos pabalik ng dagat pero hindi maubos-ubos yung tubig dito. Kanina pa yan. Diba? Sandali po ah, babalik tayo doon sa taas. <laughs> Nang makapagkuhan ako, makapag-send kay Insan. Sandali po. Nakasend na po ako, no. Sana mabasa ni Insan. Pero hindi na ako siguro makatanggap ng reply pag dito ako sa ilalim eh. Yan. Pero sana makaapas, makasunod siya. Ang maka-enjoy, no. May ginawa pa kasi. May tinapos pa siyang ginawa. Kaya sana, sana makasunod. Yan. May paparating na motor na maputi yung ilaw eh. Baka siya yun. <laughs> Yan oh, may mga naliligo na oh. Grabe. Ang ganda, no? Ganda pa yung uh, effect ng ulap oh. Tapos dito napakalinaw. Yan. Si amigo Tonyo nagplastar na ng kanya, ng tripod. Yan. Doon mamaya makagawa pa yan siya ng mga dalawang video pa. Atin ni isa lang. Tapos isa mamaya sa pauwi. Isa papunta, isa pagbili, at isa sa pag-ikuan. Yan. Diba? Napakaganda. Napaka-relaxing. Oh. Ayan. So mga busing, no, ah, abangan nyo na lang po, no, ang sunod nating upload, ang sunod nating video, no. Hanggang dito na lang yung pagkape-kape natin sa dagat, no. Tapos doon na lang tayo ulit mamaya gagawa ng panibagong video sa kuana, kina Junald, no? Or papunta kina Junald. Mula dito papunta kina Junald, no? Tapos pagbili, ayan. At doon naman sa kabila, doon tayo gagawa ulit sa kabila mamaya, okay? So hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Mag-relax-relax din po kayo mga busing. Ayan. Bye-bye. Bye-bye, Tons. Bye-bye, bye-bye, amigo.
Abo.
Ayan. Mag-end din kami sa kanya.
Ah, dito.